Salamat sa Panginoon at meron tayong muling pagkakataon na kahit na hindi po tayo nagkikita-kita ng personal, ay sa pamamagitan ng video conferencing, nakakapagpalitan po tayo ng ating mga kaisipan sa layunin nating tumuklas ng kabutihan ng salita ng Diyos. Ito po ay siyang kalooban ng Diyos ng una pa na ang mga tao ay matuto ng kanyang salita. Kaya ang Panginoong Hesus ay isinugo sa ating panahon para yung salita ng Diyos at yung kanyang kalooban ay makarating sa atin. Basahin po natin ang Hebreo 1:1 hanggang 2, kapatid na Daniel.
Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan, sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kaniyang anak, na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang mga panahon.
Ang Diyos ang wika ay nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan, sa pamamagitan ng mga propeta. Nagsalita naman siya sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya makikita ninyo sa Biblia, ang pakikipag-ugnay ng Diyos sa tao ay sa pamamagitan ng kanyang salita. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng anghel. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga apostol. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kumbaga, gumagamit po ang Diyos ng mga kasangkapan para ang kanyang salita na siyang kinaroroonan ng kanyang kalooban ay makarating sa atin. Sapagkat alam nyo mga kababayan, sa ating panahon, nakakatakot po yung ulat na aming nakita sa pag-aaral ng mga dalubhasa. Sa mundo po ngayon, halos kalahati ng tao sa mundo, merong 40% halos ang hindi na naniniwalang may Diyos.
Ang tawag po ay mga ateista, mga agnostics. Yung agnostics, yun ay kasama na rin dun sa nagdududa na may Diyos. Gaya nga nung mga sa Japan po ang karamihan, mahigit na kalahati ng Hapones hindi naniniwala sa Diyos. Ang mga Ruso, mahigit po sa kalahati hindi naniniwala sa Diyos. Nakakabahala ito dahil kung tayo ay naniniwala sa Diyos, eh mamatay tayo, baka ang susunod na henerasyon ng ating mga maiiwang mga anak ay hindi na naniniwala sa Diyos. Mapakasaklap. Kaya ang Diyos mula sa pasimula, nagsasalita. Nagsalita siya kay Adan, nagsalita siya kay Cain, nagsalita siya kay Abel, nagsalita siya kay Abraham. Sa pamamagitan ng anghel, kinausap niya si Abraham. Nagsalita siya sa panahon ng mga patriarka. Sa panahon ni Moises, nagsalita rin siya sa bundok ng Sinai, at yan ay natala sa kasaysayan. Alam naman ng lahat na talagang mayroong Moises, mayroong Israelita na inalis niya sa Ehipto, na inaalipin ng mga Ehipsyo. At nagsalita siya sa maraming paraan para ang tao wag mawalan ng tiwalang may Diyos. Kaya lang ang salita ng Diyos hindi nila naiintindihan. O kaya sinasabi na kung bakit ganon, mayroong mga napapahamak, mayroong mga dinadatnan ng mga iba't ibang kalamidad. Eh, ang ibig daw sabihin nun, walang Diyos. Alam nyo, yun nga ang nagpapatunay na may Diyos eh. Kasi nung salitain niya ang kanyang salita, meron siyang mga babala sa tao na pag ang tao'y napakasama na ng ginagawa, magpapasapit siya ng mga kalamidad, magpapasapit siya ng mga sakit para maintindihan ng tao na makapangyarihan siya sa lahat, para ang tao'y sumunod sa kanya, sa kanyang ikabubuti ng ating sarili. Tinan po ninyo ang salitang ito. Salita ito ng Diyos sa mga Israelita. 28:15 ng Deuteronomio.
Ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, na ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpain ka sa bayan at susumpain ka sa parang. Susumpain ang iyong buslo at ang iyong palayok. Susumpain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang karagdagan ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan.
Susumpain ka sa iyong pagpasok at susumpain ka sa iyong paglabas. Ibubugso ng Panginoon sa iyo ang sumpa, ang kalituhan at ang saway sa lahat ng pagpapatungan ng iyong kamay na iyong gagawin, hanggang sa ikaw ay mabuwal at hanggang sa ikaw ay malipol na madali, dahil sa kasamaan ng iyong mga gawa na sa gayoy pinabayaan mo ako. Ikakapit sa iyo ng Panginoon ang salot hanggang sa maubos ka sa lupa na iyong pinapasok upang ariin. Sasalutin ka ng Panginoon ng sakit na tuyo at ng lagnat at ng pamamaga at ng nag-aapoy na init at ng tabak at ng salot ng hangin at ng sakit sa pagani. At kanilang hahabulin ka hanggang sa ikaw ay malipol. At ang iyong langit na nasa itaas ng iyong ulo ay magiging tanso, at ang lupa na nasa ilalim mo ay magiging bakal. Ang ipauulan ng Panginoon sa iyong lupa ay abo at alabok. Mula sa langit ay bababa sa iyo hanggang sa ikaw ay magiba. Pasasaktan ka ng Panginoon sa harap ng iyong mga kaaway. Ikaw ay lalabas sa isang daan laban sa kanila at tatakas sa 700 sa harap nila. At ikaw ay papagpaparuot parituhin sa lahat ng mga kaharian sa lupa. At ang iyong bangkay ay magiging pagkain sa lahat ng mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa lupa, at walang taong bubugaw sa kanila. Sasalutin ka ng Panginoon ng bukol sa Ehipto at ng mga grano at ng kati at ng galis na hindi mapagagaling. Sasaktan ka ng Panginoon ng pagkaulol at ng pagkabulag at ng pagkagulat ng puso. At ikaw ay mag-aapuhap sa katanghaliang tapat na gaya ng bulag na nag-aapuhap sa kadiliman, at hindi ka giginhawa sa iyong mga lakad, at ikaw ay mapipighati at sasamsaman kailanman, at walang taong magliligtas sa iyo.
Kita nyo mga kababayan ang salitang ito ng Diyos sa mga Israelita nung araw? Walang taong magliligtas sa iyo pagka dumarating itong mga salot na ito na bilang sumpa ng Diyos dahil sa kasamaan ng tao. Ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Nang sabihin, walang taong makapagliligtas sa iyo, ipinakikita ng Diyos ang kanyang superiority sa tao. Na kahit na paniwala mo'y may makakapagligtas sa iyo, pag dumating na ito, hindi ka mailigtas ng tao, mangyayaring maniwala kang may Diyos na makapangyarihan. Kanino gagawin ito ng Diyos? Sa mga taong ayaw kumilala sa Kanya.
sa mga taong ayaw sumunod sa kanyang utos. Kaya kung maiisip po natin, mga kababayan, yung pagdating ng mga kapahamakan sa tao, eh, paraan ng Diyos yun para ipakitang siya ang makapangyarihang dapat masunod. Dapat tayong magpasakop sa Kanya. Kasi ang ginagawa ng tao ngayon sa ating panahon, parang resistance eh. Parang paglaban sa Diyos. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Eh, ang tao pumapatay, mamamatay tao. Sabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama't ina. Ang maraming kabataan ngayon, walang galang sa magulang. Sabi ng Diyos, huwag kang mangangalunya. Eh marami ngayon mag-asawa, hindi tapat sa isa't isa. Ang sabi ng Diyos, huwag kang magsisinungaling, huwag kang mandadaya. Eh mga tao'y mandaraya. Eh kung magpapatuloy na tayo'y relax lang sa paggawa ng masama, hindi kikilos ang Diyos, aba, yung mga tao naniniwala sa Diyos, hindi na rin maniniwala, mahahawa na dun sa kasamaan. Wala nang matitirang mabuti. Kaya ang pagkilos ng Diyos, kuminsan pati nga yung bagyo, galing sa Diyos yan eh. Yung sinasabi ni Jeremias, magpapabugso ng bagyo ang Diyos at maraming mamamatay. Eh, totoo naman eh. At pakinggan nyo sa 25:32 ng Jeremias.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa.
Yung nangyari sa Leyte, sa Bisaya, hindi pa yan eh. Kasi darating pa yung bagyo na yan na ang kanilang bangkay hindi na madadampot o ililibing man. Sa dami ng mapapahamak, wala nang maglilibing. Magiging dumi na lang sila sa ibabaw ng lupa. Ngayon, bakit ko po binabasa ito? Para takutin kayo, mga kapatid? Hindi po. Para ipagpauna sa inyo yung sinasabi ng Diyos na pagka tayo nagpakalugmok-lugmok na sa kasamaan, pagdating ng bagyo, ng galit ng Diyos, ay mahihirapan tayong makatakas. Gaya na nangyari doon sa Leyte at sa ibang parte ng Bisaya. Wala, kahit mayaman, kahit na may tungkulin, pag dumating yung galit ng Diyos, walang taong magliligtas sa'yo. Para ipakilala sa atin ng Diyos na makapangyarihan siya sa lahat, na dapat siyang masunod.
Eh dahil hindi natin siya sinusunod, kaya dumadating ang bagay na ito, nagagalit ang Diyos sa tao. Kasi nawiwili na tayo sa kasamaan. Eh ikaw man, may anak ka, alam mo namang yung anak mo ay gumagawa ng mali. Eh, pagka mahal mo yung anak mo, pinagmamalasakit mo, papaluin mo para wag magpatuloy sa mali. Ganun po ang trato nating mga magulang sa anak. Sinasaway natin ang ating mga anak pagka mali na ang ginagawa. Eh, ang paraan ng Diyos para sawayin tayo, kung minsan, inuutusan niya yung hangin, inuutusan niya yung tubig, nagpapalindol siya para maalaala mo, kaya lumilindol eh. Nakita nyo? Basahin natin ang Job 9:5.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
Kita nyo? Napayayanig ng Diyos ang mundo, ang lupa, dahil sa kanyang galit. Nagagalit ang Diyos sa kasamaan ginagawa ng tao. Makatwiran lang naman na magalit ang Diyos eh. Kasi kung sasang-ayon siya sa kasamaan ng ginagawa ng tao, hindi niya ipaparamdam na meron siyang kapangyarihan, eh lahat na tayo, mamimihasa na tayong gumawa ng masama. Maiimpyerno na lahat ng tao. Kaya para maiparamdam ng Diyos na siya'y nagagalit at hindi siya kumporme sa ginagawa at sa nagaganap ngayon, nagpaparamdam siya sa pamamagitan ng lindol, bagyo, mga salot, mga sakit. Talaga namang may Diyos. Ang Diyos nga eh, ang pruweba nga may Diyos, di nga tayo makalaban sa Kanya. Hindi nga natin siya pwedeng hindi pansinin eh. Pag umuuga na ang lupa eh, kahit presidente, takot na eh. Ha? Kahit yung pinakamatapang na tao, pagka umuuga na at naglilindol na, eh, <laughs> yan ang ibig kong sabihin. Yun po ang layo namin, mga kababayan. Maipaunawa sa inyo na ang Diyos ay totoo, meron Diyos. At kung meron man dumadating na kasamaan sa buhay ng tao, hindi natin dapat isisi sa Diyos. Ang dapat natin sisihin, yung katigasan ng ating mga ulo, hindi tayo sumusunod sa Diyos. Eh meron na nga siyang sinabing salita eh, na pagka hindi ka susunod sa akin, eto ang dadating sa'yo. Pero pag sumunod ka naman sa akin, sabi niya, eto naman ang sabi niya. Basahin natin ang Deuteronomio 28:1.
At mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa.
At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Magiging mapalad ka sa bayan at magiging mapalad ka sa parang. Magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa.
Yung kabaligtaran ng mga sumpa, yun naman ang darating pag susunod ka. Magiging mapalad ka sa bayan, magiging mapalad ka sa parang, magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan, pati yung magiging anak mo. No? E tingnan ninyo ngayon, bakit merong mga bata, pagkapanganak pa lang, may mga autistic, may mga batang maraming mga diferensya. E isisisi mo ba sa Diyos yun? Ikaw may kasalanan eh. Bata ang pagkapanganak, may hepatitis na. Eh paano kaya hindi ka nagkaroon ka ng hepatitis, nagkaroon ka ng AIDS, eh hindi ka tapat sa asawa mo. Kung kani-kanino kang babae sumisiping, o kung kani-kanino ka naman lalaki nagpapasiping, nagkaroon ka ngayon ng AIDS. Eh, ang Diyos ba may kasalanan nun? Eh, bawal nga ng Diyos yun. Ang sabi ng Diyos, huwag kang mangangalunya. Huwag kang magtataksil sa iyong asawa. Eh, nagkaroon ka ng AIDS dahil sa kalikutan mo. Tapos ang Diyos ba ngayon ang may kasalanan nun? Yan ang hindi naiintindihan ng marami. Kung meron mang nagiging mga sakit ngayon ng mga bata, bagong panganak, butas ang puso, ang bagong panganak, yung bata eh meron ng disability, eh ang Diyos ba may kasalanan? Eh paano nung ipinagbubuntis mo yung bata eh pinipilit mong ilaglag? Kaya nung lumabas, walang tenga. Oh. Umiinom ng pampalaglag, ba't naman pinalalaglag? Eh kasi, nakipag-ano siya sa ibang lalaki, natatakot siyang mahalata, pinalalaglag, eh hindi nalaglag. Oh. Pati doktor eh, katulong eh. Pag hindi nalaglag, ipaparaspa naman. Ang gagawin yung bata, eh buo na, buhay na yung bata. Pagluluray-lurayin sa pamamagitan ng raspa. Mga nag-aaborsyon. Eh kayo man ang Panginoon Diyos, di ba kayo magagalit na yung batang walang kamalay-malay eh, papaluin mo, sisirain mo? Maraming ganyan ngayon eh mga kababayan. Masisisi nyo ba ngayon ng Diyos? Magpaalala siya sa mga nalalabing tao pa. May kapangyarihan siya para magpasapit ng kung ano-anong kapahamakan sa mga tao para makilala natin siya ay makapangyarihan sa lahat. Sana nauunawaan nyo, ibig kong sabihin mga kapatid, nakakalungkot po kasi nakikita ko dito sa abroad kung gaano ang tao ngayon ay parang hayop na. Wala nang pagmamahal sa kapwa, merong kapwang may daladalang nagwi-withdraw lang ng ano dun sa ATM machine, yung matanda.
Eh, pagka-withdraw ng pera ng matanda, ay tinutukan sa ulo, pinasabog yung ulo, kinuha yung pera. Bakit kaya hindi na lang kinuha yung pera kako? Ba't pinasabog pa ulo ng matanda? Wala namang magagawa na yung matanda eh. Hmm? Matanda na nga eh, kung kumilos nga eh, parang ano na eh. Parang puro rayuman eh. Eh pwede mo namang agawin na lang yung pera kung kailangan mo pera, eh tumakas ka na. Pero para pasabugin mo pa ulo ng matanda, sobrang kalupitan na yon. Yan ngayon ang dahil kung bakit tayo nakakakita sa mga nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo ng mga kalamidad. Eh, mga paalala ng Diyos yan, mga kapatid. Sana nauunawaan natin. Meron pa pong panahon, hindi pa huli ang lahat. Meron pang panahon para mag-umpisa tayong kumilala sa Diyos at makaranas naman tayo ng pagmamahal ng Panginoon kung tayo susunod sa Kanya. Ang Diyos ay mapagmahal sa Kanyang mga anak, pero siya po ay nagpaparusa sa matitinding kasamaan ng tao.